Maliliit pero matataba at buhay na buhay pa nang inabutan ko sa palengke ang mga tilapiyang ito. Kaya naman for today's video ay gagawa ako ng burong tilapia at magluluto na rin ng papaitang bituka ng tilapia. Dahil nga sa bagyo, kaya naman halos itong maliliit na tilapia na lamang ang tindang isda sa palengke. Pero dahil matataba at buhay na buhay pa ito nung inabutan ko sa palengke, kaya naman hindi na rin ako nagdalawang isip na bumili nito. Pagkarating ko nga sa bahay ay sinabi ko kagad kay ate na magbuburo ako ng ilang piraso nitong maliliit na tilapia. At dahil nga matataba ito ay gagawin ko naman papaitan ang mga bituka nito. Hindi ko na nga rin ito pinalinisan sa nagtitinda dahil panigurado mag-uulit din naman ako ng paglilinis nito, dahil pagdating sa pagbuburo ng mga isda ay kinakailangan na talagang maganda ang pagkakalinis. Nilinisan ko na ito at ang una kong ginawa ay tinanggalan ko muna ito ng mga palikpik o mga tinik-tinik, at ang sunod ko naman na ginawa ay kinaliskisan ko ito at saka ko naman kinuha ang mga bituka nito. Konting ingat lamang dahil baka mapisa ang mga apdo. Pagkatapos ko nga maihiwalay ang mga bituka nito ay tinanggalan ko na rin ito ng mga apdo dahil pagdating sa pagluluto ng papaitang bituka ng tilapia ay hindi na kinakailangan ng mga apdo dahil mapait na rin ang bituka nito. At nung nalinis ko na nga na maayos sa mga bituka ay tinabi ko na lamang muna, saka naman ako namili ng ilang piraso nitong tilapia na gagawin ko ng buro. At nung sinimulan ko na nga ang pagbibiyak nito ay nakita ako ni mama at tinawanan niya ako dahil ang sabi niya ay pag maghihiwa daw ng pamburo o pandaing ay hindi muna binibitukahan dahil mahihiwa daw ang tiyan, papangit na ito kapag hiniwa na ng padaing. Nilinis ko na yan dyan ng maayos, tinanggalan ko na muna ng mga hasang, saka ko naman tinanggal itong mga itim-itim o mga dugo-dugo. Ginamitan ko na yan dyan ng brush nang sa ganun ay maganda ang pagkakalinis dahil pag hindi ito gaanong nalinis ay mas mabaho ang pagkakaburo. Sunod ko naman na ginawa ay pinatigis ko muna itong mga isda dahil pangit din ang pagkakaburo kapag kabasang-basa ang isda. Kaya naman isinantabi ko na lamang muna. Habang pinapatigis ko yan ay inasikaso ko naman itong lulutuin ko na papaitan. Naghiwa na muna ako ng mga rekado. Naghiwa lamang ako dyan ng bawang, sibuyas, tapos dinagdagan ko na lamang yung luya dahil kakailanganin ko rin para sa buro. Madali lang naman ang proseso ng pagluluto ng papaitan bituka ng tilapia dahil igigisa lamang ito at dadagdagan na lamang ng kunting pampalasa. Dinamihan ko ngayon rekado kaya naman talagang talab na talab ang lasa nito at nilagyan ko na rin ito ng asin, paminta, tapos konting magic sarap. Dahil sa taba kaya dumami ang mantika at mabilis itong naluto kaya naman hinango ko kaagad at nakalimutan ko nga yung siling green.
Okay, tikim-tikim muna. Hindi siya gaano mapait.
Hindi mapait.
Hmm.
Tikim.
Wait lang.
Taste test.
Sakit sa mata ang usok.
Ang usok naman ah.
Sarap.
Bango ah.
Kalbo. No?
Ang sarap niya nga. Hindi masyadong mapait.
Hmm. Oh.
Bituka! Ayoko.
Hindi siya mapait. Hindi masyado. A little bit dangerous.
Ay. <laughs>
Hindi sobra na. Hindi masyado mapait na.
Uy, sarap-sarap.
Ano to?
Sarap nito pang ulam.
Ito kainin? Mm-mm. Oo nga!
Sarap talaga.
Nakapagsaing na ako dito at ihinalo ko na rin itong luya at asin dito sa kanin at hinintay ko na lamang ito na lumamig. Inilipat din pala ni ate itong mga isda dito sa net bag para mas maganda daw ang pagkakatigis at mas maganda ang pagkakatuyo. At nung lumamig na nga yung kanin at natuyo na na maayos yung isda, ay sinimulan ko na rin ang pagsalansan dito sa garapon. Inuna ko nang ginawa dito ay sinapinan ko muna ng konting kanin yung garapon. Saka ko naman nilagyan ng palaman na kanin yung isda at inilagay ko na rin dito sa garapon. Madali na lamang yan dahil layer-layer na lamang ang paglalagay niyan. Matapos yan, inilagyan ko na rin ng packing tape itong garapon nang sa ganun ay hindi sumingaw at maghihintay na lamang ako ng isang linggo bago ito lutuin. At yun lamang po for today's videos. Thanks for watching.